Ayan mga kalipad, range test natin ang DJI Neo ulit. So mag sports mode tayo dito. So kanina may nauna akong range test ng 4 kilometers balikan. So ito naman yung pangalawa ulit. Itatry natin kung talagang kaya niya. So ayan mga kalipad, nasa 200 meters na tayo. Ibang direksyon naman tayo mga kalipad. Ayan, dire-diretso lang tayo dyan. So ayan, ang ating RC remote ay, ang signal natin ay full. Tapos ang ating satellite ay naglalaro sa 26, 23, 21. Tapos ang ating battery dito ay nasa 85% pa. Ayan mga kalipad. May nakita ba kayong mga ibon? Naglalaro sila kasi maganda yung panahon. Buti nakisama yung panahon mga kalipad. Uminit ulit. Tapos kalmado, walang kahangin-hangin. So ayan. Dito na tayo sa may bridge, sa may river. Ayan. So nandito pa tayo sa area ng Manning sa town namin. So malapit na tayo makalabas ng Manning. So ina-adjust ko yung ano niya, gimbal natin kasi medyo maliwanag eh. Adjust natin ng konti. Kasi kung nakikita nyo dun sa may gawing kanan sa taas ay may parang guhit-guhit, eh tumatama yung liwanag dun sa ating camera. So kaya may ganyan. So hindi ako gumagamit dyan ng DJI Neo na yung camera niya. Hindi ko inon. So ang record lang nito mga kalipad ay sa aking RC2 remote. So doon ko lang siya binibideo. So ayan, nasa 9 point, ay, halos ano na tayo mga kalipad, 1 kilometer na tayo. So dire-diretso lang tayo dyan mga kalipad. So dito sa area to, dito ako nadaan pag nagbabike ako. Nung summer, dyan ako nadaan mga kalipad. Dyan sa dinadaanan ng mga sasakyan sa gilid. Ayan. So paahon yan mga kalipad. Yan, kalsadang yan. Ayan. So yung natatanong nyo namang pakaliwa, doon naman ako nadaan din pag papunta ako dun sa Rodeo, doon sa pinaglalaroan ng mga puti pag ano sila, pag summer. Diyan mga nagpapa Takbo ng mga mower o nagkakarera ng mga kabayo dyan. Dyan sa area yan, dyan sa kaliwa. So dire-diretso tayo mga kalipad, nasa 1.4 na tayo kilometer. So ano na tayo mga kalipad, nasa labas na tayo ng ano, ng landmark ng Town of Manning. So panibagong town na yan, kasunod na yan. Ayan, may dumaang truck. Galing na naman yan dun sa company ko, kumuha na naman ng mga chips. Yung mga pinagtabasan ng mga kahoy. Nagiging chips yun mga kalipad. So ayan, ang ganda talaga ng DJI Neo mga kalipad. Kung sa mga baguhan na gustong bumili, ayan. Nasa 1.6 na tayo mga kalipad. Diretso pa din. So yung signal natin sa RC, medyo nag-yellow lang. Pero okay lang, wala namang problema. Hindi naman nagwa-warning. So diretso pa rin tayo mga kalipad. 1.7 na tayo mga kalipad. 64% ang ating battery. Ang ating satellite 28 na siya, 27. So maganda. Ayan, maganda yung panahon eh. Mainit. Tapos kalmado. So ayan, malapit na tayong mag 1.9. Ayan, konting pangabante. Ayan, so nag low battery. So gusto niyang i-return home pero diretso pa din, kinancel ko muna hanggang di naabot yung 2 kilometers. So ayan, malapit na tayo mag 2 kilometers. Ayan, 2.11 kilometers. So ayan, ni-return home na natin mga kalipad. So meron tayong 60% na battery sa DJI Neo natin. So gumastos lang tayo ng 40% sa battery natin. So talagang kaya niyang umuwi. Kasi 40, 40, so 80. Meron ka pang 20 na sobra dun sa total ng 4 kilometers balikan. So ayan, tumataas muna ang ating DJI Neo bago siya umabante. Kasi naka 100 meters yung height niya. Ayan. So ayan, umabante na ulit. So ayan, tumaas siya. So papasok na ulit tayo sa Town of Manning. Ayan. Yung natatanaw nyo yan, buong yan, Town of Manning yan mga kalipad. Yan ang town namin. So marami, marami na rin Pilipino dito mga kalipad sa Alberta. Sa Manning. Ayan.
So basta ang advice ko mga kalipad sa mga bibili ng DJI Neo, wag lang nyong paliliparin ng mahangin ha. Kasi talagang may tendency siyang mapalad o ma-outbalance. Kasi 135 grams lang siya. So ayun. Ang purpose ko dito, kaya ako kumuha pala ng DJI Neo mga kalipad, eh pag nagbablog ako. Kasi may mga area akong gustong makita sa taas na hindi ko naman pwedeng puntahan na pag magbabike lang. So ayan, kaya yan ang purpose niyan mga kalipad. Ayan, meron tayong 47% sa battery at yung ating satellite ay nasa 29, 27 naglalaro. Tapos ang RC natin ay malakas ang signal. So ayan, ganyan kalupit ang DJI Neo. Maliit man pero sumasabay sa mga kapareho din niyang mga DJI na drone. Ayan. So 1.2. So nandito na tayo sa may tapat dito ng ano na to eh. Tapat to ng baka sa may ano na to, simbahan sa areang yan. Natatapatan. So kasi nandito na tayo sa malapit sa may bridge eh. So yung may letter H, nandun yung atin yung home point. Yan yung mataas na area dito sa Manning, Alberta. So magandang tumambay dyan. Pag summer, magandang tumambay dyan. Kasi talagang may mga upuan dyan nakalagay. Talagang natatanaw mo yung buong Manning. So yun, 900 meters na lang tayo. So malapit na. 25, 24 tayo, 24 kilometer per hour. Ganyan kabilis pag naka sports mode ang DJI Neo. So mabilis na din. Basta kalmado lang ang hangin. So talagang nakakauwi siya. Ito yung bali may una akong vlog na tinry ko yung 2 kilometers. Tapos ang total niya 4 kilometers balikan nung una kong vlog. So kaya niya talaga. Bali kung tutotalin, ito na yung pangatlo na ano natin, test natin sa ating DJI Neo. So ayan, 500 meters na lang tayo mga kalipad. So natatanaw ko na yung aking drone. Sobrang liit niya sa taas.
Ayan. Meron pa tayong 31% sa battery. So ang ating signal mga kalipad ay hindi nag-weak. So talagang maganda. Maganda ang ating pagpapalipad ngayong araw na to. Ayan mga kalipad, dire-diretso lang. So ayan na. Doon sa may letter H tayo maglalanding. Ayan. So ayan mga kalipad, sana suportahan nyo ang aking vlog. At sa mga susunod pa mga vlog at video natin sa summer, siguro marami tayong mapupunta sa summer. Kasi ngayon medyo may limitation pa lang. Kasi winter na talaga dito. Nag-i-snow na. Tapos nagfa-fog pa. So malamig. Tapos madulas din ang daan. So kaya dito lang muna tayo sa ating town sa Manning, Alberta. So ayan mga guys, sana nagustuhan nyo mga kalipad, mga katropa. Ayan na, halos nasa tapat ko na siya mga kalipad, ang ating DJI Neo. So meron tayong 23% na battery. So nakaya niya yung 4 kilometers balikan. Ayan mga kalipad. Ang lawak talaga ng Canada. Ang lawak ng mga farm nila ng mga kalipad. Ayan. So ayan, natatanaw ko na ang dalawang upuan. Tapos sa kabila, may isa pang upuang mahaba. Ayan. Mataas yan eh. Kumbaga sa ano, burol. Kung tawagin sa atin sa Tagalog. Gilid ng burol. Ayan. So thank you, thank you mga kalipad. Meron tayong 19%. Ayan. So talagang kaya niya. So naka 3 times na tayong ulit ng test natin sa DJI Neo. Ayan na, bumaba ng ating drone. So ulitin mga kalipad, sana suportahan nyo ako sa aking mga vlog. Thank you, thank you ng marami sa inyong panonood. Ayan na, sinahod ko na. Ayan, bumaba na talaga siya. Bye bye mga kalipad, ingat kayo palagi and God bless.